Good morning, good morning mga boss. January 3, katatapos lang ng Christmas at saka New Year. Trabaho na naman tayo. Balik na naman tayo mga boss. Kamusta kayo lahat? Masaya ba tayo? Sana maging masaya tayo itong taon na to, 2025. Goodbye na tayo sa 2024. Ito uli ang panimula natin. Panibagong pakikibaka mga boss sa trabaho natin. Kahit sa anong trabaho natin, panibagong pakikibaka tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa Surabia Subdivision. Magtitrim tayo itong unang trabaho natin sa 2025. Yan, oh. Masukal na, oh. Magtitrim tayo mga boss. Buong paligid dito mga boss, itrim natin, oh. Yan, nakikita niyan.
Oh, kanino to? Lord.
Kuya, yung sa amin, sa ano ko kasi, umalis kasi yung bayaw ko. Nadala yung kotse natin sa kabi. Ay, kotse, nadala yung susi ko sa isang kotse. Wala dyan eh, hinanap ko.
Yan boss, ha. Ito ang trabaho natin ngayon. Magtitrim tayo sa mga park. January 3, 2025. Katatapos lang ng mga celebration. Balik na naman tayo sa aksyon mga boss. Yan, oh.
Paikot tayo, paikot. May langgam, oh.